Natin na rin ngayon para may bigay na.
Ayan, guys. Nangungoleksyon ang aming pangulo ng pas the helmet.
Bibigyan natin inyo.
Ito ka, dilim.
Yun, wala problema kung magkano bigay niyo.
Yun, pinakamalaki Sukli sa sabon.
Sige, yan, GCash daw. Hindi, ari kay parang natin.
Oh,
Ayan.
Yan, bilang,
sa sabon.
Are galing sa Tagalan Bank.
bilang at yan, galing po sa Tagalan Bank. Ito po yung bigay ng aming grupo.
Ayan. Yan.
Bibigay po namin to kay ano, sa batang may ano, nahingi ng tulong kay Unyok Castillo.
Doon po sa batang nasunog ng pulbura.
Bilangin mo ano, sek.
Bilang na po.
Ini koleksyon ng Riders.
Yan, sariling bulsa po nila yung mga binunot nila. <laughs> Ako'y wala nang binunot, binili ko ng kape eh. <laughs>
Pero pa nasa GCash.
Meron pa.
Meron pa.
Yan. Ini yeah, may 1,000 na sa GCash
1,000 pare, nasa GCash pa.
O, di ba?
tapos ito pa yan.
Sa susunod, madami na tayo eh.
Pagdami, paglaki na.
Papalaki na yan.
Pagdami ng membro, madami ng solicit. Na.
Naman.
Ganda.
20, 50, 80, 90.
Oh, sa 10 piso na yun.
Oh, dadagdag ako na sa pisa,
Dadagdagan ko ulit sa 10 para
Tama ka na.
pisa.
masarap.
Magkano?
5, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
13, 14.
1,550.
Tsaka GCash.
Dadagdagan ko 10
Yun, dinagdagan na sa piso ni Parin Dante, oh, para sarado.
para meron pa tayo sa GCash na 1,000, 2,550.
Yun.
Oh, ang ating kapirahan galing sa mga mabubuting puso.
2,550. Galing sa Riders, tsaka sa mga mabubuting puso.
Yan.
Yun.
At para sarado.
Alright.
Yan.
Ay eh, 25.
2,550.
Bibigay kay ano yan.
2,550.
Oo ah.
Daming
Oo.
Ayan.
Batang Onyok.
25, tayan nyo na.
Ayos. Salamat.
2,550. GCash ay
Salamat po. Yan.
Salamat sa inyong lahat, mga riders natin. Kaway-kaway.
Alright.
Salamat sa inyong lahat.
Thank you, thank you.
At isa tayo sa bumuo ng ating pangalan dito sa Munting Pulo Riders Club. Tayo ay tuloy-tuloy sa pagtulong.
ito kay bibigay na natin ngayon sa kapatid ng o sa
Oh.
Oo, yun.
magulang.
Nandito ang kapatid.
Pwedeng isama natin pa paron.
Bibigay na lang.
Ay, in kasing kulasang tayo pwede mag-ingkas ng ating ring.
Dito sa ano?
Alay lakad po kami, guys.
Sa ating beneficiary.
Hatid na namin ang aming naipon na tawag dito, solicitation.
Oo. Shout out!
Shout out kay Papa Dipang.
Yeah! Oo.
Oh.
Ikaw may chat-chat lagi kita pag tayo may lakad.
Oh, dami namin guys, oh.
Ha? Pag gano'n ka lang sa GC ah. Okay. Ano ka na lang sa GC. Ginawa ng paputok eh. Di ba?
Ano, nagawa na paputok si
Ayo, ibibigay namin
Yan, bibigay.
dadala niyo sa
kayo niyo. Padala putukan.
Alaman mo niyan eh, cash.
wala stick.
Cash. Cash alaman yan.
Dala-dala yung paputok.
Tara, tara, dito.
Yun.
Madali lang tayo.
Nilusob na po namin ang aming beneficiary.
Tanga, pakyat pala yan.
<coughs>
Pare, may ano din ha.
May hams. Oh, may hams daw din eh. Kami ay makikinom ng kapay.
Ay, ano lang kape. Kanina kape, kape na ulit. Hindi na tayo makakatulog.
Oh.
May kiram po.
Yun, kung papakinit.
Pasok. Pasok kay
Yan, dini ho kami sa aming bata. Nasaan na ating bata?
Are, nandiri.
Siyempre!
Nako. Nasaan na yung dalang paputok, Tutoy?
Are, ito, may dala na ako ate.
Oo, okay na naman ako.
Wala kasi yung ngayon, kabait mo ngayon.
Ala, hindi ko na ipapakita yung mukha.
Dadalawin naman namin ang aming ano.
Awa-awa naman.
Oh, President, ikaw magabot.
Akin lang nilalagyan ng gasa.
So ka pa, ikaw na!
Ikaw na. Hindi.
Lalagyan ko lang ng gasa, ha.
Hindi ko po.
Huwag ka, ginarni po.
Awa naman ang bata.
Pambiling gamot.
Yan.
Pambiling gamot man lang, ha?
Pambiling gamot. Oo.
Ay siya, ari tatanggap na.
Wow, wow!
Maraming salamat sa inyo, ha.
Oo.
Oo.
Ini, bahala na ka dyan.
Oo, sige, ari maraming tulong na din eh.
Yung Ang 1,000, Mare ko, ay ipapasa namin sa iyong anak.
Yeah, ayun.
Gawa namin.
Ano nangyari sa iyo?
Tutoy, hindi naman nangyari sa iyo.
Pwede mo pa mo. Ba't hindi ka nabulag?
Ala, magaling at walang diferensya ang mata.
Kaya nga, ang balat.
Yan ang anong number 09. Hindi, mataas mo.
Yan.
Nakita mo naman ang balat, third burn.
Oh, ayan. Kami po. Sama-sama kami. Yan. Oh, ha? Ay, paano? Tayo na.
0905.
Siya, ate, bahala ka na diyan.
Ate, kami ano na.
Sa amin na kaya na.
Ay, oo, maraming salamat sa inyo, ha.
727.
Opo, salamat din.
Hey! Jok, pagaling.